Ah, ito po ay uh, malungkot pong balita ito. At uh, di umano, ito raw pong si Boying Remulla ay uh, hinahabol na lang daw po niya yung kanyang hininga. At uh, nasa hospital. Ewan ko kung ano yung pagkakasabing hinahabol ng kanyang hininga. Ano po ba yung ibig sabihin ng hina, naghahabol na ng kanyang hininga? Yun po ba yung uh, <coughs> gumaganyan na lang? Well, kung totoo naman po ito ay uh, kawawa naman. At uh, tayo naman po rito ay uh, minsan ay uh, nakakapagsumpa tayo ng tao, pero doon ay kan lang po yun, dala lang po ng ating uh, imahinasyon ay uh, emotion pala at uh, dala ng galit. Anyway, pag-usapan po natin yan mamaya at ito muna ang ipa-priority ko na batiin itong aking uh, mga subscribers at uh, kung saan man po kayo naroroon, kahit saan man po kayo sulok ng daigdig naroroon, ay sana manawari ay mailayo kayo sa mga sakuna o anumang uh, problema sa buhay. Bagkos ang darating sa inyo mga subscriber ko ay walang hanggang swerte sa buhay. Ayan po. Yan naman po lagi ang aking uh, uh, ipinagdarasal dito sa lahat po ng aking mga subscriber, siyempre mga viewers na rin. At uh, siyempre hindi ko naman po pwedeng ipagdasal yung mga bashers ko. At uh, pero ang sinasabi ko lang po rito ay uh, tested and proven na po na kapag ka nag-subscribe kayo dito sa Verana Live Studio T V, hindi lamang po kayo suswertihin eh. Gaganda pa yung mga itsura ninyo kung ang mga itsura ninyo ay po mukhang uh, kagaya ng vlogger na malaking ilong dyan, or ay yung uh, kagaya ng uh, negado na parang troso kalaki ang mukha, ay mababago po yan kapag ka nag-subscribe po kayo dito sa Verana Live Studio T V. Ayan po. All in one na po ito. Itong ating YouTube channel. Kaya nandyan lahat. Pag pinindot nyo ang subscribe, pindot ang all, pindot ang notification bell, wala pong dahilan. Gaganda na kayo, gugwapo kayo, gaganda pa ang buhay ninyo. Ayan, at uh, ayun nga po, at uh, hindi na po tayo magtatagal dahil uh, sabi ko nga po ay uh, Uh, kung totoo man po ito ay uh, kawawa naman po itong si Boying Remulla. At uh, di umano sa kanyang meeting daw yata ay bigla na lang daw nag-collapse at uh, sinugod daw po sa ospital. At ngayon daw po ay critical yung kanyang kondisyon at uh, madalit salita, nag-aagaw buhay na po. Sana man, sana naman po ay uh, wala naman pong masamang mangyari sa kanya dahil uh, ang gusto ko po kasi dito ay uh, lahat itong mga ito ay buhay. Pag nandyan na po ako, mabigyan na po ako ng susunod na presidente ng uh, position sa bilang uh, kahit na dyan man lang sa D I L G, ay gusto ko po itong mga taong ito ay buhay para yan din po ang gagamitin ko para uh, hulihin din itong si Bangag at uh, dalhin din sa dahig. Yan. Kaya gusto ko pong uh, buhay itong mga ito. Ito sina mga Remulla na ito, yung isang kapatid niya Remulla na sa D I L G, at saka itong si Torre. Gusto ko pong buhay yan kasi mahusay po ito si Torre. At uh, mahusay pong magkalkal yan ng uh, kuan, ng uh, basement doon sa K O J C. Di ba ba? Parang anay po yan eh. Kaya gusto ko pong buhay itong mga ito pagdating ng uh, twenty twenty-eight na mailagay ako uh, bilang isang uh, kahit na anong position dyan. Ang gusto ko po kasi yung position dyan yung uh, sige, bahala na. Ayoko po yung mga basta-basta position. At uh, yan naman po ay napag-usapan na namin at uh, sana kung sino man, sabi ko nga, ang maluklok dyan ay uh, matupad na yung aking pangarap na magkaroon ng uh, kwan dyan, ng position para sabi ko nga ay uh, ibabalik lang po natin kung ano po yung mga ginawa nila, ay ibabalik lang po natin sa kanila. Yun lang po. Kaya gusto ko pong mga buhay itong mga ito. At ito, ito po, nakakalungkot at nakaka nakaka, na rin, nakaka bagbag damdamin na rin itong balitang ito dahil uh, yun nga, nasa critical nga daw pong kalagayan ngayon itong si Boying Remulla. Ayan po, at uh, panoorin na po natin at pakinggan.
Kunin.
Ayan.
At narito na naman ang mainit na balita mula sa mundo ng politika. Isang nakakagulat na balita ang yumanig sa mundo ng politika ngayon. Naku po, si Justice Secretary Boying Remulla ay iniulat na kritikal ang kalagayan matapos isugod sa ospital kaninang umaga. Ayon sa mga paunang ulat, nawala umano ito ng malay habang nasa isang pulong sa Maynila. Hanggang sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag ang kanyang pamilya, ngunit tinututukan na ito ng mga pangunahing ospital sa lungsod. Habang abala ang marami sa balitang kalagayan ni Secretary Remulla, isang mainit na kaganapan rin ang gumulantang sa Senado. Si Senator Imee Marcos, kapatid ng Pangulo,
Ulitin lang po natin para lang po maintindihan natin, ha.
At uh, nakakalungkot po kung totoo man po ito, no?
At narito na naman ang mainit na balita mula sa mundo ng politika. Isang nakakagulat na balita ang yumanig sa mundo ng politika ngayon. Naku po, si Justice Secretary Boying REMULLA ay iniulat na kritikal ang kalagayan matapos isugod sa ospital kaninang umaga. Ayon sa mga paunang ulat, nawala umano ito ng malay habang nasa isang pulong sa Maynila. Hanggang sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag ang kanyang pamilya, ngunit tinututukan na ito ng mga pangunahing ospital sa lungsod. Habang abala ang marami sa balitang kalagayan ni Secretary REMULLA, isang mainit na kaganapan rin ang gumulantang sa Senado. Si Senator Imee Marcos, kapatid ng Pangulo, ay opisyal ng
Ayan. Ayan po. At uh, maliwanag naman po siguro yung inyong narinig na uh, critical po ang kalagayan ngayon ni uh, D O J Secretary REMULLA. Ayan, at uh, sabi ko nga po ay uh, nakakalungkot po itong mga ganitong balita. At uh, bagamat siguro sa iba ay maaaring nagbubunyi na po ngayon. Pero ako po kasi hindi ako pwedeng magbunyi dahil uh, kwan po yan eh. Uh, gusto ko po kasi lahat pong itong mga ito ay mag, makapag-antay muna sila sa akin. At uh, gusto ko lahat sila ay maging masaya kapag ka nandiyan na tayo at bigyan tayo ng posisyon yung uh, susunod na presidente. Ano? So, yun po. At uh, hindi po natin uh, ikinasisiya. At uh, kung kaninang umaga po ay critical na yung kalagayan niya, ay baka po ngayong hapon kaya ay wala pong uh, uh, yeah, uh, ano na ba? Baka sa maghapon ngayon ay baka may uh, may uh, mangyayari na pong masamang balita. Sabi ko nga po, hindi ako natutuwa. At uh, yun nga po ay uh, sige, at maiba na po tayo ng usapan dahil dito po sa patuloy na uh, walang humpay yung uh, pagpaplano nila na patahimikin itong si V P Sara. At marami pong mga uh, usap-usapan na kahit na anong pamamaraan ay uh, kailangan nilang mapatahimik itong mga Duterte. So, ito na ba ngayon? Ito, ito, masaya ba kayo sa ganyang ginagawa ninyo? Masaya kayo na gogorgor kayo ng isang tao dahil lang sa naging uh, minahal lang sila ng tao? Ay bakit ba hindi nyo magawa-gawa yan? Kasalanan ba ng mga Duterte kung uh, talaga namang nandoon yung pagmamahal ng mga tao sa kanila? Una, isa lang po ang dahilan yan.
Ito pong si President Duterte, kung inyo pong makikita nga dyan, lalo na kung uh, nandyan sa television, akala nyo ganun nakaberdugo ito eh. Yung atong sinasabi ni uh, De Lima tsaka ni Trillanes na berdugo nga raw. Pero hindi po eh. Dahil marami pong nagpapatunay nito. Yan pong isang hospital, yung isang uh, uh, tawag ito, hindi hospital eh, yung tagapag-alaga, yung uh, may tawag dyan eh, yung uh, taga-ampon ng uh, mga cancer patient ng mga bata. Sa tuwing birthday po ni uh, President Duterte, nandyan po yan. At pinatunayan po dyan ng isang uh, caretaker dyan na ang sasaya ng mga bata na pagka dumarating dyan si President Duterte. Yan ba yung berdugo? Pinatunayan na po, hindi po itong nagsaya, hindi lamang po yung nakikita natin sa television, hindi lamang po yung nakikita natin dyan na yung mga pinupuntahan yung mga bata may cancer patient na yan. Mismong yung pong mga tao dyan, mga staff, ang nagsasabi na kabaliktaran po yung nakikita ninyo sa doon sa, sa totoong buhay ng ating uh, President Duterte. Ngayon, dahil lang minahal siya ng tao, hanggang ngayon na wala na siya sa posisyon, wala na siya bilang isang presidente, mahal pa rin siya ng tao. Kasalanan dyan ba yon? So ngayon, kung itong gobyernong ito ay bumubulusok na at wala nang may gusto sa kanya at sinusuka na siya, sinusuka na kayong mga bangag kayo, sino ang may kasalanan? Hindi ba't ikaw rin mismo, B B M? Ikaw ang may kasalanan. Unang-una, kung ang sinasabi nila na mabait ka, ay uh, dahil lamang dyan sa asawa mo, kaya nagkakaganito ang ating uh, bansa. Kasalanan mo pa rin yan. Bakit kasi magpapa-under ka sa asawa mong butod? Kaya, sino ang may kasalanan nito na isinusuka na kayong tao? Wala may kasalanan nito, kundi kayo mismo. Tama ba yan? At tama rin ba ang itong mga pinaggagawa nitong mga tauhan mo, itong mga cabinet uh, official mo, at saka itong mga uh, tagapagpatupad ng batas kuno, na basta na lang nila bit-bitin itong si President Duterte at pasakayin sa eroplano, ilipad sa Netherlands. Tama ba yan? Ngayon, nakita nyo na ang epekto ng mga ginawa ninyo.
Ngayon, sino may kasalanan nito na para isuka ka ng tao? Ikaw mismo. Unang-una, ah, mahigit thirty-five years kayong nilapastangan, nilait, minura ng mga tao. Ngayon at binigyan kayo ng pagkakataon para kahit papaano ay ma mabawi ninyo yung mga uh, pang-aalipusta at pagmumura sa inyo ng tao. Sinayang mo. Nabigyan kayo ng pagkakataon dahil din sa Duterte na para ma-redeem ninyo yung inyong pangalan. Pero anong ginawa ninyo? Kayo mismo ang nagsasalaula sa pangalan ninyo. Ako sinasabi ko, walang duda na magmula sa umpisa, Marcos na ako diyan sa tatay mo. Walang kampanya yan dati na wala, na wala ako doon. Kaya alam ko. Kaya hanggang sa huli, talagang masasabi kong Marcos loyalist, loyalist talaga ako. At katunayan, ha, dito sa tandem ninyo, kung halimbawa naglaban kayo ni V P Sara noon, ay malamang pa rin naman na ikaw pa rin ang ibubuto ko eh. Kasi nga, loyalista nga ako. Pero nung nagtandem na kayo, doble na yung hinangaan ko. Hinangaan ko na ang Duterte, hinangaan ko na ang Marcos. Na samantalang dating humahanga ako sa Marcos. Katunayan, mahigit din pong one point five million pesos ang ginastos, sa, ginastos ko sa tarpaulin ninyo, dalawa ni V P Sara dito sa amin. At may resibo po yan na gumastos ako na one point five mahigit milyon. Dahil lamang iniidolo ko kayong dalawa. Kaya naman ganito na lang ang, ganito lang ang sinasabi ko dahil nga nakikita ko na yung mga pagkakamali. Tama ba yung mga pinaggagawa ninyo? Tama ba nagipitin ninyo maging itong si Sara Duterte?
Tama ba na yung sinasabi ninyo na one hundred twenty-five million na confidential fund? Tama ba na yan lang ang sisilipin yung butas sa kanya dahil lang doon sa Mary Grace Piattos? Na kung saan talagang lahat yan, ganyan daw talaga ang ginagawa niyan kahit na sino pang abogado ang tanungin. Kasi nagtatanong-tanong din po ako dahil hindi ko alam ang patakaran ninyo dyan. At para nga daw maikubli yung tunay na tumanggap noong uh, budget na yun para mayroong confidentiality, para hindi mapahamak. Kaya nangyayari daw po yan talaga yung mga Mary Grace, Mary Grace Piattos. Ngayon, ano ang sinasabi ng C O A? Cleaner, nilinis ng C O A yung mga ibinibintang ninyong yan. At ang sinasabi ng C O A, walang nilabag si V P Sara dyan sa ini-issue yung confidential fund na one hundred twenty-five uh, in uh, eleven days ba o nine days yun? Di ba? Bakit ikaw? Hindi ba't bilyon ang confidential fund mo? Bakit si Sara Duterte lang ang sisilipin ninyo, samantalang halos lahat ng gover ng government uh, uh, government offices ay may confidential fund? Bakit siya lang? Hindi ba't maliwanag ng panggigipit yan? Yan ang malaki niyong pagkakamali. Dahil lalo tuloy, lalo niyong ginalit ang tao na magalit mismo sa inyo dahil pinaggagawa niyo, dahil kabubuhan, dahil kabangagan. Kasama na rin itong mga putang kung ano-ano mga ikakaso dito sa mga vlogger. Ha? Anong klase yan? Nandyan na yung uh, nandyan na yung pagka nandyan sa kwan, nandyan na sa humarap na sila dyan sa kongreso na mga investigasyon na yan. Nandyan na yung bumibilog ang mata nitong si Paduano. Antimano ang panakot, cite, cite in contempt. Anong klase kayo? Kaya nagagalit ang tao sa inyo dahil sa kabobohan ninyo. At lalo tuloy napapamahal ang mga tao dito sa mga Duterte dahil na rin sa kabobohan pa rin ninyo. Bobo pa rin kayo. Di ba?
Maniwala kayo sa akin. Kung kayo ay nag-i-enjoy ng ganyan, tatlong taon na lang, impyerno ang aabutin ninyo. Tandaan ninyo itong sinasabi ko. Kaya nga sinasabi ko rito, managot ang dapat managot, magbayad ang dapat magbayad, mamatay yung dapat mamatay. Kayo lang ba marunong? Huwag kayong pakakasiguro. Grabe. Ang liwaliwanag yung mga panggigipit ninyo. Napakaliwanag yung mga panggigipit niyan. Para kayong mga, di lang kayong mga ugag, mga ulaga pa kayo. Gusto niyo ako yung challenge? Doon sa one point five million mahigit na ginastos ko sa inyo, may resibo ako. Dahil sa kagustuhan ko lang na manalo kayo. Buha ka ng ina nyo. Kaya gano'n na lang ang galit ko sa mga... Ay. Anyway, nakaka, nakakapanggigil kayo sa, sa totoo lang. So ngayon, sa daming problema nitong REMULLA na ito, ayan ang nangyari sa kanya, naghihingalo na. Ay, hindi, hindi, ano bang tawag doon? Sinabi ko kanina. Ah, uh, hinahabol na niya ang kanyang hininga. Pero parang ganun din, ano? Parang uh, parehas lang yun, hinahabol ang kanyang hininga at saka naghihingalo na. Parehas lang. At saka yung critical, parehas lang. Ayun po. At uh, doon po ay uh, nalulungkot tayo. Dahil uh, sana walang mamamatay sa kanila. Dahil uh, gusto ko pang makausap sila lahat pag nandyan na ako.
At inappoint na ako ng bagong uupong presidente. Dahil ako naman ang makikipag-usap sa kanila. Iyon ang sa akin. Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers na may mga sakit at may mga problema sa buhay. Sana, Panginoon, ay pagalingin mo na po sila sa lalong madaling panahon. At ang swerte nawa ang darating sa kanila. Maraming salamat, Panginoon. At ano nga ba yung lagi ko sinasabi rito kapag ka tapos na ako magdaldal? Ayan. Mahal na mahal ko po kayong lahat.